Ano ba talaga, left or right?
Right tayo, pre, right.
Putang ina nyo ah.
Google ba o si Waze ba?
Right, pre,
Oh, right.
Ha?
diretso.
Right talaga, pre, right.
Slowly, slowly.
O, yan o.
Sino may sabi ng left, taas ang kamay?
three, two, one na, three, two, one.
Hindi na namin alam guys yung punta namin.
Right tayo, pre, right.
Alright.
Oh?
O, yan, magra-right daw daw.
Maniwala kayo sa akin.
Right daw.
Yung Montero naging bus.
Sige.
Kasi yung right din yung sa kanya eh.
Right ah, right ah.
Ako yung anuhin niya.
O, yan.
Right daw ah, hmm, mga buwisit niyo.
Sige.
<laughs> Oh, ayan,
Sige, right.
Ah, sige, diretso.
nag-right na, nag-right.
Oh, diretso.
Okay. Ganyan kagulo rito sa Cebu, guys.
Kala ko, pre, nagkagan mo, pre.
Oy, diretso ba?
Oh.
O, sakto no.
Puta niyo.
Diretso.
O, sakto lagi, pre.
Amon. Ah, sabi sa Waze mo.
O, diretso daw, diretso daw kami.
Saan ba to?
Pre, yung Waze mo, pre, naliligaw tayo yan. I-delete mo, pre. <laughs> Papun papunta patay sing Dio sa'yo eh.
Ay, liko tayo sa right? Pre, ano ba?
Pare, hindi
Diretso lang?
Diretso, diretso.
naman Waze yan eh.
Google Map.
Diretso lang, pre, diretso.
Hindi.
Diretso lang.
B S form yan, oh.
<laughs>
B S form.
Pag pag-abot nato sa kanto, left side ta.
O, left ko na kaagad, Meg.
Ah, left daw.
Pero ayaw na ha.
Ha?
Diretso muna.
Oh, diretso nga muna.
Ngayon ko na hindi ako.
Magsabi lang kami.
Ito recenter, pre.
Oh, sige, sige, diretso.
Dapat nare-recenter to eh.
Oh, nire-recenter daw.
Sino ba talaga tama dito sa kanila to?
Oh.
Ano?
Puta ina niyo.
Ano ba yan? John T V.
Kasi ako, nagpa-video-video lang ako
Oh,
Shout out, shout out guys.
kasi
pre, saan, saan to, pre?
Shout out, Kuya John T V.
kasama ko to sa, sa vlog ko eh. So, mga ano
Parang
Hindi na ako
dyan,
mali.
nag-comment guys kasi lahat sila tama.
Hindi ka na sumubay, pre.
May tama na.
Ano ba to?
mga basher ko dyan, nag-unfollow na kayo.
Nag...
Oh, nagloko na. Nagloko na yung Waze. Sabi ko sa'yo, nagloloko yung Waze, pre.
So, diretso. Ay, diretso ba?
Ah, diretso daw, diretso.
Bumalik no.
Bumalik nga, bumalik tayo.
Putang.
Okay.
Ano ba talaga?
<laughs> Sige, hintayin na natin, enforcer.
Ikutan, pre.
May makahuli sa atin ng overload.
Hindi dapat niliko tayo dito, oh.
Hindi, mali yung ano nyo, daan.
Ah?
Talagang gustong hulihin, <laughs> maghuhuli talaga tayo.
Oo. Sige lang, ikot tayo doon sa kabila.
Ano nyo, gawa nyo.
<laughs> Naog si Jojo, oh. Bababa daw si Jojo, oh.
Mamatay-matay pa yung makina.
Kaya iiwan sa, iiwan sa gitna yung sasakyan, oh.
Baliktad, pre.
Hindi ha.
Left pala yun.
Hanap ka ng L T O enforcer, pre.
Dapat doon tayo sa loob. Kaso wala.
Tapos hinto ka.
Hindi.
Di nga to na sa...
Hindi tayo maka-U-turn.
Pre, pag makakita ka ng kanto, left side, pre.
Oo, left side ka doon yan sa kanto.
Left side ka, pre, ha? Oo.
Oh, wala ka.
Ay, malinaw na yan, ha.
Hindi na kanto, pre, ha?
Baliktad.
Ameg, hindi na kanto, ha?
Baliktad din, pre. Ang right, ano, nas left.
Oh, baliktad niya. Oh, yan oh, pina-U-turn tayo ni ano oh.
Baliktad din.
Hindi.
Google oh.
Sinungaling yan si Google.
Ito, ito may taxi. Amo, amo na, hindi.
Ano, Google oh, pina-U-turn oh. Yan oh, oh,
Naglayo ta.
Oh, na sa Fuentes Osmeña Street ito, animal! Naglayo, gid Gani, kay ka mga bisit, mga momo, right, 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 right.
Layo ta! Bago sa'yo.
Pa, diretso, amigo.
Nako, si Go. Ha, ewan ko na lang.
Oo. Pag-iposa ako na di bala, ah.
Pre.
Mas madali pa maghanap ng ano sa Maynila, eh.
May daanan sa para palip man siguro na, pre. Palip na, no?
Dire ka, liko. Amat-amat.
Palip, no? Kini nga, kini nga wido.
Amat-amat.
Palip na, no?
Ako ba pala tawa be?
Pre, pag sa left, pre, ha?
Ipos, ipos! Ako na, ako na! Putang ina.
Pre, atras pre!
Ano?
Atras.
<laughs> I-atras mo, Meg.
Pre, subukan muna natin yung airbag, pre, kung
Liko na, liko na.
Left side, pre. Left side tayo.
okay ba, pre.
Na.
O, yan na, yan na, balik.
Left side, sabi, bigla nag-right.
Balik tayo ulit dun, pre.
Oh, sige.
Umpisa.
Wala sa kalisod to.
Diretso, diretso, Meg.
Ay, ito yung dinaanan natin kanina.
Oo.
Pre, subukan mo muna yung airbag dyan, pre, sa...
Ito yun. <laughs> Bangga mo sa poste, pre.
Pre, pre, ano yan?